Convincing na panalo para dito sa Australia sa kanilang first tune-up games. Boomers versus World. Tinalo nila ang Venezuela. forty-six points lang naman ang kanilang lamang. Pinangunahan ni Josh Giddey ang Boomers. Almost triple-double ang kanyang performance. fourteen points, nine rebounds, eight assists. Walang tapon dito sa lineup ng uh, Boomers. Ang dami ring mga N B A players dito. Ayan nga, nabanggit natin Josh Giddey, Patty Mills, Joe Ingles, Jock Landale, Dante Exum, Josh Green, at pinangunahan naman ng power forward na si Joe Prit ang kanilang scoring with twenty-six big points. Nagambag naman ng twelve points si Joe Ingles, three out of six sa three-point territory.
Keeping it up tempo. And two more for the N B A after playing in Europe in recent years and battling some injuries. Now Cooks extra pass to the corner for Joe Ingles. He's trying to work it with Reath, and they left him all alone. He's left one. Patty Mills.
Oh, hang on.
Giddey going at it. Plenty of feeling here.
Take that. There it is there.
Ingles. Oh, yeah.
Really good signs for the Boomers as they start their campaign.
At dito sa Boomers versus World, kasali rin dito ang Brazil at yung isa sa mga koponan na binabantayan natin, yung South Sudan. Sinisilip natin kung gaano kalakas to, kung hindi ba kayang silatin ng China sa Group B. Dahil among Asian teams, bukod sa Gilas Pilipinas, ito pong China ang merong chance na makaisa ding panalo sa kanilang grupo. Tandaan lagi natin ha, isang ticket lang para sa Asian countries, para sa Olympic next year ang nakataya sa tournament na to. Merong pamilyar na pangalan dito sa South Sudan ha, Sunday Dech, close teammate ni Kai Sotto sa Adelaide thirty-sixers. Wenyen Gabriel, bahagi ng first five ng South Sudan. At uh, mukhang mahihirapan ha, ang China dito sa South Sudan dahil dito sa kanilang laban sa number thirteen sa power ranking na FIBA World Cup na Brazil ay talagang uh, nakipagdikdikan ito pong South Sudan. Medyo kinapos lang ha sa bandang dulo. Pero kahit na natalo, nakaka-impress ito pong uh, South Sudan.
Sobrinho do Manute Bol, o Peter Jock. Iago! Pegue basquete na E S P N. Jock da zona morta para três. Tentou o drible ali se atrapalhando. Jock atravessa a quadra para Dash. Toma! Vantagem aqui a seleção brasileira. Erro do Sudão do Sul. Iago faz o passe pro... É. É rodado aí o Léo Mendel pro arremesso. Pra contestar. Foi esperto ali o Léo Mendel. Faz o passe na cesta. Brasil joga ó, finalmente.